We have come dedicated and committed to the task of
Sino ang pinakikinggan niyo?
Si General Douglas MacArthur.
destroying every vestige of enemy control over your daily lives and of restoring upon a foundation of indestructible strength the liberties of your people. This is the Voice of America, bringing you breaking news from the heart of the Pacific. General Douglas MacArthur has returned to fulfill his solemn promise to the Filipino people.
Magandang hapon po. Sino na naman ang mga kasama mo, sister? Nakita ko sila sa kalye. Nag-iiyakan. Kamamatay lang ng asawa niya, pinaslang ng mga Hapon kaya naawa ko. Dumarami na tayo rito dahil sa awa mo. Paano kung isa sa kanila ay makapili? O espiya ng mga kaaway? Ipapahamak mo ba ako, sister? Ngayon hanggang ngayon ay batid mong hinahanap nila ako at may patong pa sa ulo.
May maganda akong balita sa'yo.
Totoo ba, Commander? Nagbalik na ang mga Amerikano?
Nalaman namin yan sa isang mapagkakatiwalaang punong bayan na may ugnayan sa Amerikano. Kasalukuyang nagaganap pa rin ang labanan doon. Ngunit tiwala akong hindi tatagal. Ay, mapupunta na sa kamay ng mga puti ang Leyte. Natitiyak ko rin na isusunod na ng mga Amerikano ang iba pang mga probinsya.
At ang Maynila, na sentro ng malupit na pamumuno at kapangyarihan ng mga kaaway. Hihintayin namin sila. Maraming salamat sa magandang balita, Commander. Malaking bagay ito sa aking pangkat. Nabigyan kaming muli ng pag-asa na kahit papano'y may maganda rin patutunguhan ang aming pakikipaglaban.
Lalaya rin ang bayan mula sa sino mang dayuhan, Eduardo. Magtiwala ka.
どうやら、場所では連合国が優勢のようです。おそらく我が軍も敗北する可能性が。
大日本帝国陸軍を侮辱してるのか。何をおっしゃってるんですか。
なんだと。お前はわからないな。敗北などこっちにするな。我々が最後まで戦うぞ。覚悟を決めろ。我が軍が米軍に屈するなど。
絶対に許さん。
Pababayaan ko bang aking kababayan na nangangailangan ng masisilungan at nangangailangan ng tulong?
Wala na tayong maipakakain sa kanila.
Magagawa natin ng paraan yan. Tulad ng dati. Hindi ba? Maaari na kayong pumisan sa amin. Si Rosing na po ang bahala sa inyo. Ihahatid niya po kayo sa espasyo.
Maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Asya, hindi na kami magtatagal. Kami ay magpapaalam na sa inyo.
Ay, sandali lamang. Ah, nais ko lamang hong magpakilala, binibini. Ako ho si Tasyo. Ah, ah, salamat ho sa pagdalaw ninyo dito sa amin. Ano ho ba ang inyong pangalan?
Tasyo, siya si Kumander Liwayway. Isa sa mga ginagalang na commander sa ilalim ng pangkat ng mga Hukbalahap.
Ah, ah, pag, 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 pagpasensya niyo na ho ako. Ah, subalit ngayon lamang ho nakita ng isang binibini na lumalaban na nakabihis ng kagaya niyo na tila ang pupuntahan ay isang piging at hindi digmaan.
Hindi ako nakikipaglaban upang mangakit ng mga buang na kagaya mo. Intindihan mo? Ha? I am fighting for the right to be myself! Isang babaeng kayang pumaslang ng kahit sinong kaaway, lalo na sa mga lalaking hindi kayang rumespeto.
Commander, mal maloko lang ho talaga si Tasyo minsan pero nakatitiyak ho ako na puro kabutihan para sa bayan ang laman ng kanyang puso.
Oh, ah, oo, oo nga, at puro kalambutan rin ho itong katawan ko.
Pasensya na.
Matigas lang ngayon dahil ako'y nanginginig sa takot. Maaari niyo na pong ibaba ang inyong bolo. <clears throat> Sige, alis na ho kayo, diba?
Baunin niyo na ho ito.
Bigay mo na lang sa kanila. Maraming salamat.
Ingat ho kayo.
Napakaganda niya, Eduardo. Napakatapang. Bagay kayo.
Batid mo naman si Teresita lamang ang ibig ko, Tasyo. Walang sino man ang maaaring pumalit sa kanya. Sana lamang iligtas siya. At ang kanyang anak. Sana'y buhay pa sila.